Ano, baka, ano, <laughs> Normel, first, hello, and babae.
Hi. Hello po.
Kasi minsan may nagfe-fake na baka hindi tunay na footage. Normel, thank you very much. The first lady, palakpakan naman natin, babae.
First,
Talaga?
Pumasok dito,
Oo, palakpakan
first time to,
oh.
Oo.
natin 'yan, Boss Pao.
Boss Pao. First time to.
<chuckles>
Bihira yan, mga once in a blue moon may babaeng umaakyat.
Babae.
So, ano masasabi mo po?
Oo.
Ayan.
Ma'am Normel.
Hello everyone. Ah, gusto ko lang din po ma-try sumali sa live react ano. Well, ang masasabi ko ang dami na po nila nasabi. Ang as an audience and hindi po gaanong nasusubaybayan talaga yung Gilas and basketball stuff. Um, ramdam ko po yung confidence nung every player. So, it's fun to watch them. Tas, ah, ewan ko po kung ako lang kasi 'pag nanonood po ako ramdam talaga kung kabado siya or wala sila sa sa wisyo, yung gano'n. So, very fun to watch po yung game tonight.
Hmm. Normel, I'm curious, where are you from?
Everybody did their best. Taga Isabela po talaga ako pero currently nasa Taguig po.
Ah, wow, wow. I'm so happy na may makakwento kami dito na na babae kasi usually mga lalaki nagre-react lahat eh. Ikaw ba, ano, matagal ka ng fan ng Gilas Pilipinas?
<chuckles> Um Basketball po in general, pero yung sa Gilas parang lately lang po ulit akong
Yes. Mm.
Palut paluto
sumubaybay.
I'm sure, I'm sure kasi may nanonood na babae pero para mapaakyat ka, bakit ka napaakyat?
po ng ano, batil patong.
<chuckles> Na fun po rin yung discussion niyo, eh. So, parang gusto ko rin pong i-try mag-join.
<laughs>
Ma'am Ma'am Normel,
<chuckles>
Salamat sa good vibes.
Na
paluto po ng ano, batil patong.
Mm, no.
<chuckles>
Bakit?
<chuckles>
<laughs>
Hindi totoo totoo yun.
Hindi, pansit 'yun, Boss Pao. Masarap 'yun, yung yung pansit ng Isabela.
Totoo yung ano totoo yung sinasabi ni ni Miss Normel na fun talaga yung discussion dito.
Go ahead.
Miss Normel, kumain ka na ba?
Hmm.
<laughs>
Kayo talaga! Boys will be boys.
Boss Pao, tignan yung dating toxic na comment section, tignan mo yung comment section mo.
Ano Boss Pao, history din 'to.
Masabi ko na nga eh. Pwedeng papalakihan kita ng konti kasi kailangan natin.
<laughs>
Kasi minsan, pag, pag na, na, nanonood ka ba ng, sa akin ng boxing o basketball lang? Napadaan ka lang? First time mo?
Basketball lang po. Hindi po
Oh, kasi,
Mukhang N B A fan din 'to ano, Boss Pao, eh.
first time.
Ano bang team mo, Ma'am Normel, sa N B A?
Nag-stop na rin po ako mag-ano ng team kasi ayoko po nung may mga lumilipat-lipat, gano'n. Pero dati po,
So gilas ka
uh, so, sa
last time.
lang.
Opo.
P B A?
Hindi na rin.
Hindi rin, Gilas.
So
Ay well
Wow, ibang klase ah.
gilas, gilas supporter lang talaga, Boss Pao.
Oo. Philippine team.
Ibang klase.
Philippine team. Salamat ha, sa pagbibigay mo ng good vibes. Natuwa yung mga boys natin dito.
<chuckles> Na
<laughs>
Hello.
nakakatuwa yung ano, eh, yung comment section mo ngayon Boss Pao, tahimik.
Pa Panalo ang Gilas pa
Matanong kita, Normel, okay lang. Sino, sino pinaka-paborito mong player sa Gilas ngayon?
Yan, yan, yan. Favorite player.
Si Dwight Ramos daw.
Siyempre ine-expect niyo ba si Dwight, pero hindi po, ang favorite ko talaga si Newsome.
Lago ba 'yan, Lago?
Ah, si Newsome, oo si
Newsome.
Newsome,
Favorite ko rin
Newsome.
wow.
yun si Newsome, eh.
<chuckles> Ay ay.
Favorite ko rin yun Miss Normel, si Chris Newsome.
<chuckles>
May mga banat natin talaga, eh.
Iba ka talaga, ligma balls.
<chuckles>
Ano yung naging reaction mo nung naka-shoot ng three points si ano, si Newsome?
Basketball ang usapan dito, boss.
Yung crucial na three points, anong anong naging reaction mo?
Po? Ay ano po ako manood, eh, I mean hindi demure. So, 'wag ko nalang i-ano, re-enact.
<laughs>
Ah, balagbagan ka ba?
Ay, oo.
<laughs> Nakikipag-trash talkan ka rin ba?
Yeah.
Hindi, napasigaw siguro si Madam, napasigaw. Nung nanalo.
So, Meralco fan pala 'to.
Manood ka sa Hong Kong ulit, ah. Balik ka sa Hong Kong kasi magka, may laro ng Hong Kong eh. Alam mo naman, di ba, next game ng Gilas, Hong Kong?
Opo.
Yan.
'Di meron daw siyang dati.
Ay, well sige. On Newsome.
May favorite team daw siya sa N B A dati, Boss Pao.
Opo, meron. Dati po, Celtics po dati.
Anong team yun, Miss Normel? Ay, fan din ako ng
Uy, Celtics!
Woo! My
Celtics dati.
<laughs>
man! Celtics!
Ay, alam mo da ano, die hard fan talaga ako ng Celtics dati talaga.
Celtics! <laughs>
Ako din,
Hoy, biglang
Talaga ba,
Celtics
nagpalitan mga
talaga ba?
din ako, eh.
Lakers to mga to. Mga Lakers yan mga yan.
Celtics Celtics kami,
Huwag ka man.
Uy, Boss Pao alam mo yan, Celtics, Minnesota ako.
eh. Ah, Celtics ako.
<laughs>
Celtics, Lakers ako, eh.
Diyan kami nagkakasundo ni Boss Pao, Miss Normel, kasi Celtics din, solid Celtics fan ako, eh.
Oo.
Idol ko nun si ano, si Kareem Abdul-Jabbar nun nung nasa Celtics siya.
<laughs>
Eh, pero baka ma-disappoint po kayo yung reason bakit Celtics, kasi favorite color ko po dati yung green.
Ay, nako, nako.
So, yun lang.
Ah, favorite color ko rin yung green.
Lang.
Ano ba <chuckles> similarities 'no?
Dahil sa kulay lang kaya niyo nagustuhan yung Celtics.
Muntik ko na mabuga yung iniinom ko pre.
'Di ganyan talaga kasi history 'to, eh. Eh, bibihira yung biruin mo sa nilaki-laki ng mundo, Boss Pao.
Oo.
Po.
<laughs> Tumahimik ka na diyan bro.
Sinong favorite mo? Sinong favorite mo sa Boston?
Hindi color green.
Ay dati
Oh,
Ang tagal na po
Yung ano, yung
sige, Normel.
yun, eh.
team siyempre.
Sino nga ba dun?
Sino? Sino mas pog sinong pogi dun? <chuckles>
Yung ay, ano pa po panahon pa po ni Ronda yun, eh, sobrang tagal na.
Ah, ni Rondo.
Ronda, sino si Ronda?
Rondo, Rondo, Rondo.
<laughs>
Rondo, Rondo.
Rondo, Rondo.
Ah, Rondo, Rondo akala ko
Ah, time nila Garnett.
Tsaka yung ano, Gar Garnett tama.
Time nila Garnett nung big three.
Oo.
Pero ano last year
Ah,
Ah,
Boston na nag-champion last
okey.
Boss Pao.
year sa N B A.
Boss Pao, may ire-request ako kay Ma'am Normel.
Hmm. Ah.
Ma'am Normel, may request lang po ako, okey lang?
Paano po ba mag-cheer ang isang Ma'am Normel pagdating ng Gilas?
<laughs>
Pag may laban ng Gilas? Wala po ba sample dyan?
Clap lang po, clap lang, clap.
Clap lang.
Ayan, love na.
Teka, Ma'am Normel, may mga nagme-message sa akin. If you, may mga nagme-message kasi umaakyat dito. Tina- nagtatanong, single pa daw ba buba yung Normel? Kasi baka mga may nagsaselos. Ah. Baka may gusto mo i-shoutout yung boyfriend mo kung meron.
May boyfriend na po, pero hindi siya
Nako, may boyfriend na guys. Sorry po.
Wala na, wala.
Out na ako, out na kami, Boss
<chuckles>
Out na.
Pao.
<laughs> Lagyan.
Hmm. Biglang ano
Siyempre, sino magtuturo mag-basketball dyan? Siyempre, yung boyfriend mo na- nanonood din yan.
Hindi po
Hindi?
Nablangka.
siya mahilig sa basketball.
<chuckles>
Hindi siya mahilig sa basketball? Ikaw pang mahilig? Wow. Kakaiba to ah.
Mhm.
Anong
<laughs>
Yung
Boss, tanungin natin baka naglalaro siya ng basketball.
Konti lang po nung college.
Hmm.
Ah, kaya naman
Ah.
Boyfriend mo?
pala.
Kaya naman pala, eh. Actually, Normel pa
Baka may tanong pa kayo kay Normel yan, aalis na ako. Parang si Normel lang na, nag, uh, interesado kayo kay Normel.
Oo nga, napunta na.
Chan- channel ko to, di ba?
<laughs>
<laughs> Joke.
<laughs>
Nung college naglala anong school sa Isa sa Isabela
Okay.
Tumabol tayo boss
po ba?
Te- Teka guys, may mga naghihintay sa backstage.
sa
Nakalimutan na natin ipasok yung nasa backstage eh. Papasok mo na yung mga next. Pero bago kayo pasok, Ma'am Normel, baka may shoutout ka or may gusto kang i-promote or gusto kang batiin uh, pa- bago kayo pasok yung next.
Wala naman po, parang sa lahat na lang, hi.
Hi din.
<laughs> Ah, hi, hi, hi.
Hi. <chuckles> Hi. <chuckles>
Okay. Okay.
Makikinig na lang po.
Ma'am Normel, bago ka umalis, ah, taga saan ka sa San sa Isabela? Taga Santiago kasi ako, eh.
Ah, San Mateo po.
Ah, Santiago ako.
Hello po.
Uh, yun. <laughs> Okay.
Ah, taga Santiago pala kayo.
Okay, sino pa mga taga-Isabela dyan?
Sila po.
<laughs> Okay.
Sila.
Alright. Salamat, Normel. You can, pwede ka naman tumambay if you want to. Pwede ka tumambay. Sa mga papasok po, naku, may naglaglagan na iba. Magpakita naman po kayo ng mukha. Medyo madilim si Buddy T V. Ni next na sana kita. Medyo madilim eh. Mahirap pag uh, madilim. Alam mo na, may babae pa tayo dito. Eh, delegado. At si Mac Tech ang uh, may mga sunod-sunod po to. Buddy T V.